Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Muli po ito si Coach Jimro, no, na ngayon po ay 2025 na. Ano po ba yung plano natin? Ano ba yung mga goal natin ngayong 2025? Dapat ano ba yung gusto natin mangyari sa buhay natin ngayon? So, may mga nagtanong po sa akin, ano ba dapat? Working smart o working hard? Para po sa akin, parehas dapat meron tayo niyan. Siyempre sa una, dapat working hard ka para ma-meet mo yung goal mo. Kailangan natin magawa yung mga dapat na gawin para matapos agad at kailangan dito ng maraming oras at panahon at goal setting. Kapag nagawa mo na, dito na papasok ang working smart na kung saan may gagawa na ng mga bagay para sa iyo nang mas marami ka pang magawa. Itong dalawang ito ang ginawa ko para matugunan ang needs ng aking pamilya,mabayaran ang mga utang at yung mga properties ko. At nagsimula ako magnegosyo online. Ngayon meron na akong mga businesses na kumikita. Kaya ngayon, na-apply ko na ang Working Smart. Sabi nila, kailangan daw mag-ipon ang mga OFW para makapag for good. Pwede naman, pero para sa akin, hindi yan working smart. Dahil sa totoo lang, hindi ka makakapag for good kung mag-iipon ka lang. Dahil sure ako, wala ka rin maiipon dyan. Karanasan na po yan ng maraming OFW. Kailangan natin magkaroon ng another source of income or negosyo habang tayo ay nagtatrabaho. Kapag kumikita ka na ng tama, saka ka na mag-for good at mag-resign sa trabaho mo. Siyempre, focus pa rin tayo sa goal mo. Not to brag, but to inspire you. Salamat po sa Diyos dahil sa negosyo ko at extra income. Dahil dito, nagkaroon ulit ako ng another source of income. At ito po ay passive income. Ito po yung apartment. Hindi ako nag-ipon, pero nagkaroon ako ng negosyo. Paano ko ginawa? Maximize your income. Kapag kumikita ka, huwag mong ipunin. Ang gawin mo, mag-isip ka ng another source of income na pwedeng kumita ang pera mo. Kapag inipon mo yan at inilagay sa bangko, hindi yan kikita. Matutulog lang yan at katagalan, magagalaw mo pa yan. Kapag ginawa mo ang sinasabi ko, mas mapapadali ang pagpo-for good mo bilang OFW o bilang empleyado. Ito ang tinatawag na working hard and working smart para po sa akin. Kaya po, muli po, ito po si Coach Jimro. Sabi nga po sa Philippians 4:13, "For I can do everything through Christ who gives me strength." So yan lang po. God bless you. Lagi niyo pong tandaan, walang mahirap sa taong may pangarap. Success start when you decide to begin. Thank you.